Katigas-tigas-tigas naman talaga ng pagmumuka. Alam nyo mga kababayan ko, papangalanan ko ha. Ako, Kuya Jay, sa totoo lang, minsan ko, ah, minsan ko, minsan nakitang nakasama sa isang live streaming kasi nagpabuhat ka ng channel sa akin. Naalala nyo ba mga kababayan ko, nasa labas pa ako. In-interview ko nito ni Jay Sonza. Alam mo, nakakahiya ngayon. Kasi alam nyo kung bakit, Kuya Jay, tila ba lason na lason ang utak mo dyan. Hindi na ako nagtataka kung bakit nawala ka rin sa media. Komento ko lang, opinion ko lang. Because, kung anong ginagawa mo ba noon ay siyang ginagawa mo ngayon. Ganun ba yon? Alam nyo, fake news po eh. Mga kababayan ko, ang titibagin natin. Number one, nagpakalat po sila unang-una ng isang vid, ng isang post, mga kababayan ko, dito. Ito, papakita ko ho sa inyo ha, mga kababayan. Gumawa ho ng isang Facebook post itong si Mister Sonza, mga kababayan ko. Gumawa ng Facebook post. At ang sabi niya ho dito sa caption, mga kababayan ko, ay uh, may dinampot sa Beverly Hills, mga kababayan. Ganyan. Ganyan ho. Ito ho yung kanyang uh, sinabi. Sabi ho ng dating kolumnistang ito, babasahin ko ho sa inyo ha. Ayan ho mga kababayan ko. Ayan ha. Humihingi po ako ng dispensa sa lahat ng ano to, nakasubaybay dito sa aking pahina. Hindi ko mapagbigyan ng inyong kahilingan na sabihin sa na, na sabihin ang sinasabing Pilipina na bitbit ng pulis. Pilipina, sabi niya ha. Pilipina, Pilipina ng L A P D Beverly Hills North Police Division. Sabi pa dito, mayroong, mayroon siyang kahawig, sabi pa dito, na, ka, na pangangatawan at kilo sa paglalakad. Pero hinihintay ko yung official na tugon ng may kapangyarihan sa Los Angeles County, County na tunay niyang pagkakakilanlan. As soon as we get the information, we will be post immediately and share uh, with you, mga kababayan. Sabi niya po dito. Eto ho ah, nabasa niyo ho yung sinasabi niya ho na ito ni no ito ni ano ni uh, Fake News J, mga kababayan. Ang nakakatawa ho mga kababayan is from the beginning ng pagpo-post niya, alam naman natin na gusto niyang targetin na naman. The word, the word na sinabi niya, Pilipina. Pilipina means Pilipino.
How many percent that you are sure that this is a Filipina, Jay Sonza? At sa comment section, pinagtulong-tulungan nyo si F L Liza. Mga kababayan ko, pinagtulong-tulungan nila si First Lady Liza. Doon sa comment section, sabi ng mga D D S na panatiko, ay, si Liza bangag yan, ay, si Liza butod yan. Siyempre, yung mga kampo ni Maharlika magpapalakpakan kay Jay Sonza. Gagano na naman yung mga palakpakan ng mga taga-suporta ni Maharlika. Tama si Maharlika, si ano talaga yun. Gano'n, na, eto na. Mga kababayan ko, eto na. Naloko na, mga kababayan. Kasi sa postura pa lang daw, masasabi na daw nilang, ito daw ho, mga kababayan ko, ay si First Lady. Mga kababayan ko. O, ito sabi ho nila, sabi ho nila. Ngayon, gumawa ng post itong si Jay Sonza at pinaat ginawa niyang Pilipina. Dinidebunk lang natin yung sinabi niya. But the truth is, hindi Pilipina yung bit-bit ng uh, L A P D Police, mga kababayan ko, sa Beverly Hills. Yes. Hindi ho Pilipina. At nadiskubre ho natin ngayon yan, mga kababayan. Nalaman ho natin na hindi ho talaga Pilipina ang dinampot nila. Ngayon, ang hamon ko kay Jay Sonza, kung ito ba'y Pilipina, sige nga, patunayan mo. Hinahamon kita ng isang debate online para magkaalaman tayo. Parating nyo ho itong video na to kay Mister Jay Sonza. Hinahamon kita ng isang debate. Jay, kung kaya mong patunayan na ito ba ay Pilipina. Kasi ngayon pa lamang ho, patutunayan ko ho sa inyo na hindi ho ito Pilipina. Baka sabihin mo, Jay, kinakaladkad kita sa kahihiyan. Ikaw ang gumawa nito. Dinidebunk lang kita. Pag dinebunk ka, hindi ka hinahatak sa kahihiyan. Okay? Tinatama lang natin yung kalokohang ginagawa mo. Gusto mo, patunayan ko dito na hindi Pilipina yan dinampot ng L A P D Police sa Beverly Hills, mga kababayan. Kasi you said on your post that merong isang Pilipina. Who is the Pilipina? Curious ang tao, pinulutan nyo si Madam F L Liza sa comment section. Pinalakpakan ng mga alipores ni Maharlika at pinulutan nyo ng pinulutan. Dito mapapatunayan nyo na fake news peddler itong si Mister Sonza, mga kababayan ko. Paano? Gusto nyo malaman? Tingnan nyo ho ito mabuti, mga kababayan. Sino ho ang dinampot ng L A Police, mga kapatid? Ito, ayan, literally, mga kababayan ko, nakita nyo na. Kahawig ho ba? Kapustura ho ba? Mga kababayan ko, lakihan ho natin para makita ho ng mga kababayan natin. Ayan!
Ngayon, ang tanong ko, Jay, fake news ka ba o hindi? Wala kang lusot dito because you said na Pilipina ang dinampot ng L A P D Police, mga kababayan ko. Pilipina ba yan, mga kababayan? Tingnan nyo nga mabuti kung Pilipina yan, oh. Kitang-kita naman, mga kababayan, kung ibang lahi yan. But she is not a truly blood Filipina. Diba? Mga kababayan, ang layo sa itsura. Mga kapatid, ang layo. Yan ho yung pinakakalat ni Sonsa. Tingnan nyo ho mabuti, mga kababayan ko, kung ikukumpara ho natin. Talagang sinadya ho nilang laruin yung utak ng taong bayan. Ayan, kitang-kita ninyo. Sinadya ho nilang laruin ang isipan ng mamamayang Pilipino, mga kapatid, para makapanira lang ng ibang tao, mga kababayan. Ngayon, mga kababayan ko, natukoy na natin yung fake news nila. Anong tawag kay Jay Sonza, mga kababayan? Kayo na ho magsabi. Anong tawag kay Jay Sonza, mga kababayan ko? Ang tawag doon, mga kapatid, sabay-sabay, fake news peddler. Wala kang credibility. Sayang ang karir mo, matanda ka na, pero wala kang credibility. Chismoso ka, malisyoso ang mga pahayag mo, at mapanira sa ibang tao. If I were you, no? Para kang naka, para kang matandang nakahawak ng cellphone at kung ano-ano ang sinabi. Yon ang nakikita ko sa iyo ngayon, Mister Sonza. I'm sorry for that, pero wala kang credibility. Alright, mga kababayan ko, ginawa ko tong video na to hindi para siraan si Jay Sonza. Ginawa ko to because I want at gusto ko na tibagin yung kanyang mga sinabi patungkol dito sa comment section, lalong-lalo na ka na pinitinatag nila si First Lady Liza Araneta Marcos. Kaya mga kababayan, maging mapanuri tayo sa social media. Pag-aralan natin, mga kababayan ko, ang mga taong nakikinig at tignan natin na mabuti kung tama ba ang kanilang binabalita. Alright, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.